Sali na po!
Sali na po!
Ikaapat na linggo po ng Kwaresma, Laetare Sunday. Ano bang dapat i-rejoice? Laetare. Ah, ang mga Hudyo, sabi ng unang, unang pagbasa, hindi na dapat sila mahiya sapagkat ang kanilang kakainin galing na sa kanyang sariling lupain. Doon sa bagong tipan, kumain din pero piyesta pa. At hiyang-hiya yung alibughang anak kasi nagwala siya. Pero ang ama nakipagpiyesta sapagkat bigla na lang siyang nakabalik. So, wala na siyang kahihiyan. At piyesta pa man din. Pero sa kasaysayan ng Israel, yung bunso, ang mas mabuting bata, si Abel, di ba? Kesa kay Cain, si Isaac kesa kay Ismael, tapos si Jacob kesa kay Esau. Dito, yung bunso ang masama. Pero nakakapagtaka kasi nagsimula ang kwento ni Kristo na yung makasalanan ang lumalapit sa kanya. Hindi yung panganay na ika nga na ayaw pumasok, mga Pariseo. Ngayon, kung tayo nagmamalinis at ayaw natin makiisa sa madudumi, papasok ba talaga tayo? Eh kasama naman si Jesus. Abay, kawawa naman tayo kung tayo nasa labas.